Sa side ni Papa. So nabalitaan po namin na namatay po yung asawa sa kapatid ni Papa. So isa pong problema ng mga kaidol, kahit pumanaw na yung ano, siyempre masakit din sa kalooban ng ama namin na namatay yung asawa ng kapatid niya. So hello mga kaidol. Welcome back po sa channel ko, no. Bert Strike TV, no. Huwag niyo kalimutan i-subscribe aking channel. Tsaka pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking may upload, no. So <clears throat> kumusta na po kayong lahat mga kaidol, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaidol. Thank you so much sa nagsusuporta sa akin. So wala po tayong explore ngayon mga kaidol, no, kasi may karamdaman po tayo. At saka ano, mag 6 na araw na po yung dala-dala kong pakiramdam mga kaidol, no, na pabalik-balik yung lagnat natin. So hindi natin alam mga kaidol kung ano yung karamdaman po natin, no, kasi tuwing hapon babalik-balikan tayo ng sobrang lamig ng katawan. Hindi tayo makatulog ng maayos. So 6 na araw na rin po ako mga kaidol na hindi ako nakapamamasada para sa kailangan ng aking mga anak. So gumawa po ako ng video mga kaidol kahit paliwanag lang po muna kasi sayang naman po yung channel natin na hindi po ma-upload, ano. So kahit wala pong manonood, kahit konti lang pong views natin, at least hindi masayang yung pinagpaguran natin mga kaidol, no. So andito ko ngayon mga kaidol sa bahay ni nanay. So walang tao dito mga kaidol, no. Naabutan ko dito na walang tao. So siguro Sunday ngayon ay andun yun sa simbahan. So naging okay naman po yung nanay at tatay ko, no, kahit sa hirap ng buhay ay nakakaraos naman po. So sa tulong ng magkapatid, Ephraim, saka tumutulong na rin po ako ng kunti mga kaidol para sa kanilang pagkain. So may kunting tindahan dito si mama mga kaidol na yun lang yung pinagkukunan nila sa pangbayad ng kuryente, pagkain, tsaka pang ano nila, ulam nila. So nagpapasalamat na rin po ako mga kaidol, no, sa walang sawang, may taong walang sawang sumusuporta sa amin, no, kahit wala po tayong explore. So Sa ngayon mga kaidol, no, yan, tambak naman po kami ng problema ngayon, no. Isang masaklap naman po mga kaidol yung nangyari sa side ni Papa. So nabalitaan po namin na namatay po yung asawa sa kapatid ni Papa. So isa pong problema ng mga kaidol, kahit pumanaw na yung ano, siyempre masakit din sa kalooban ng ama namin na namatay yung asawa ng kapatid niya. So kailangan din namin pumunta doon. So sa ngayon mga kaidol, kasi yung libing mga kaidol ay yung petsa, mga petsa 4 siguro mga kaidol, no, yung date ng ano paglibing. So yan, pinuntahan ko si mama dito kung ano ang plano nila. So balak nilang pumunta talaga doon para makikiramay din po sa asawa ng kapatid niya. So sana makapunta kami doon mga kaidol na ano, para makikiramay na rin po. So, halos taon-taon mga kaidol sa side namin may namamatay. So ganun talaga mga kaidol, pag oras mo na ay kukunin ka na ng ating mas makapangyarihan ay wala tayong magagawa. Kahit anong pilit natin, kahit gaano pa tayo kalakas o kayaman dito sa sanlibutan, kung kukunin na tayo ng Diyos ng ating tagapaglikha ay walang magagawa ang tao. So yan, kailangan na lang nating suportaan yung mga ganong bagay mga kaidol, no. Kung may maitulong tayo ay tutulong tayo kahit papano. So ayan, sa ating mga solid supporter dyan o sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat, no, sa inyong walang suporta. So kahit lang ganito lang po muna yung video natin mga kaidol, wag muna natin pag-usapan yung mga hayop na mga bandido na kalat na dito sa aming lugar kasi napakadelikado. So shout out muna tayo mga kaidol, no, sa natatandaan lang ko po muna mga kaidol kasi parang mabigat pa rin sa pakiramdam ko mga kaidol yung pabalik-balik yung sakit natin kung na ano ba. So shout out din, shout out tayo, no. Shout out kay MM Vlog. Maraming salamat, idol. Shout out kay ano Nit Prado. Maraming salamat, no. Shout out kay Jinski Cute Alandroki from Singapore. Ma'am, kumusta naman po kayo talaga, ma'am? So, yan mga kaidol, si ano no, dito sasabihin ko sa inyo, no. Yung Palagi kong binabanggit na yung si Jinsky Cute Alandroki, yun po ang nagbigay sa akin ng cellphone nung nag-umpisa akong nag-vlog. So maraming salamat talaga sa iyo, Ma'am Jinsky Cute Alandroki. So ngayon ko lang to sinabi, mga ka-idol, no? Kasi hindi ko na masyadong maano si Ma'am Jinsky Cute Alandroki. So siya po talaga ang unang nagbigay sa akin para makapag-umpisa akong mag-vlog. Siya ang nagbigay sa akin ng cellphone. Binigyan po niya ako ng pambili ng cellphone. So yan po ang katotohanan. So shout out sa iyo, Ma'am Jinsky Cute Alandroki from Singapore yan. So isang viewers natin na wala ring sawang sumusuporta. So shout out din kay Idol Nor Usman Dol, maraming salamat sa yung walang sawang suporta, no. Kung nanonood ka man sa aking mga video, maraming salamat. Shout out din kay Idol Ninit Galvis. Yan, solid supporter natin yan. Shout out na rin kay Idol Dina Laganhon. Shout out kay Idol Ridros, isang cancer survivor na supporter natin yan. Hanggang ngayon malakas na. Yan po ang nagpapatunay na walang imposible sa ating tagapaglikha. So shout out sa iyo, Idol Ridros. Shout out din kay Rose Lanario. Maraming salamat, Ma'am Rose Lanario, sa iyong suporta. At saka sana okay na po yung kuya mo. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out kay Idolito Villafuerte. Maraming salamat. Nestor Bilaro, shout out sa iyo dyan, Dol. Balanrayos Family, Sir Rolando Barito, shout out sa iyo, sir. Nisis Family, Garcia Family, no. <clears throat> Jing Rosales, shout out sa iyo. Idol Lin Hugo, shout out, isang magaling at makisig na babae. Matapang din. Idol Lin Hugo. Shout out kay Ma'am Makilin, kay Adin Lin, shout out, no. Shout out rin kay Idin Liansana. Ayan, kay Kiro Atarasi. Shout out kay sino pa? Alban Cuba, shout out, no. So Maraming mga ano natin, shout out kay ano, Mami Sky, Saidam Jacob. Shout out, no. Shout out kay ano, Barbecue. So yan, ma'am. Amping pirmi, ma'am, tungod sa mga panghitabo sa ato ang kalibutan karon. So sa mga OFW natin diyan, shout out sa inyong lahat na lang dyan, no? Sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na po. So sa mga OFW natin dyan na malapit malapit na sa lugar na magulong lugar ngayon, no, sa Iran at saka sa Israel. So may mga kapwa Pilipino tayo na mga nagtatrabaho doon. So pray lang po tayo at ingat na lang po tayo palagi, mga ka-idol, no. Kasi yun lang ang dapat nating maging sandata, yung pananalig sa ating makapangyarihan. So shout out sa inyong lahat, no. So gaya ng sinabi ko, mga ka-idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So pagtiyagaan lang po muna nyo ito, mga ka-idol, yung video na ginawa ko kasi hindi talaga natin hawak yung panahon, no. Minsan malakas tayo, minsan humihina din tayo yan. Parang mano yung ano ni mama. So papasalamat na lang po tayo, mga ka-idol, no, kasi binigyan pa rin tayo ng pagkakataon ng ating makapangyarihang Diyos, no. So yun na yung problema namin ngayon, mga ka-idol, no, kasi may babalikan ko yung istorya, may namatayan na namatay yung asawa ng kapatid ni Papa. So kailangan namin makapunta doon. So antay lang kami ng ano, so yung ibang kapatid ko, kinausap ko naman. So ayan, gipit talaga sa ano, sa kahit ano pamasahe doon. So sana makahanap kami ng paraan. So sana nakasahod ako, mga kaidol, no? Pero ilang ulit na akong bumalik doon sa ano, hindi pa nakuha ko yung pangalawang sahod ko sa YouTube, mga kaidol. Pero sige lang, laban na po tayo. May kunti-kunti naman po tayong naiipon kahit papano, kahit pamamasada lang po yung at pinagkitaan natin. So kasi mahirap lang po talaga, mga kaidol, kung aasa tayo sa sahod ng YouTube. So hindi po successive yung sahuran natin buwan-buwan. Gaya ng sinabi ko, aabot ng 2 buwan or 3 buwan bago kami makasahod ng makakuha ng $100,000. So yun po ang standard minimum ng YouTube, mga kaidol, no. So kaya kailangan mo talagang may extra income ka para sa iyong pamilya, para sa mga anak. So maraming salamat na lang po sa walang sawang tumulong sa amin, no, sa aming pamilya, sa aking pamilya, no, kay nanay at tatay. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So babalikan po natin, mga kaidol, no. Pasensya na po talaga, wala kaming upload na explore ngayon, mga kaidol, no? Kasi si Ibrahim ngayon, mga kaidol, yung kapatid ko, tumawag sa akin kaninang umaga ay kailangan daw niyang bilhan ng gamit yung anak niya kasi papasok din sa eskwela si Liam. So ayan, umpisa na naman ng ano ni Ibrahim ngayon. So kailangan niyang doble sikap naman kasi umpisa ng pag-aaral ni Liam, no, yung pamangkin ko. So yan po ang sinabi ng kapatid ko, mga kaidol, no. So ayaw ko po munang pag-usapan dito ngayon, mga kaidol, yung problema sa mga masasama na halos na kalaban namin. So pukusan muna namin yung problema ng tatay namin, no, kasi mahina na rin yung tatay namin, hindi na nga halos makahinga nung isang gabi rin si mama, ano, inatake rin sa ano sa puso, nahirapan ding huminga. Grabe yung talagang problema na sinapit namin magkapatid, mga kaidol, no. So kaya nahihirapan talaga kami makapag-focus sa pag-explore kasi mas inuuna namin yung nanay at tatay namin, no. Para kahit papaano, mga kaidol, hanggang buhay pa yung mga mahal natin sa buhay, kailangan natin sila bigyan ng atensyon para at least man lamang madama nila na mahal sila ng mga anak nila. So kailangan nating ipadama sa ating mga magulang, mga kaidol, no, na hanggang sa makikita pa nila o mapipil pa nila yung pagmamahal natin sa kanila ay doon sa ano pa sila, mga kaidol, sa buhay pa sila, kasi maano nila yon, ma-appreciate nila yon kung gaano sila kaimportante para sa iyo. So yung ano, mga kaidol, kasi bihira kasing mangyari na kasanayan kasi mangyari na masasabi lang nila yung mahal nila yung nanay at tatay nila. Bihira lang yung makapagsabi sa buhay pa, mga kaidol. Kasanayan kasi doon sa ano na yung binuburol na doon makapagsalita na mahal ta ka tay, mahal ta ka nay, di kita makakalimutan. Mas mabuti yung sabihin sa iyo, sabihin mo, mga kaidol, yung buhay pa sila kasi madarama nila kung ano yung sinasabi mo. Ma-appreciate nila yun. So yun po ang katotohanan. So yung iba, hindi naman natin hinuhusgahan. So may pag-uugali kasi tayo bawat isa na iba't iba. So yung iba nahihiya sabihin sa kanilang mga magulang. Kaya andun lumalabas yung ano na. So pero mas kailangan mong sabihin yung medyo malakas pa sila para madama nila yung pagmamahal mo. So Yun lang po muna, mga ka-idol, no? So, sana, mga ka-idol, yung hiling ko lang po sa inyo, mga ka-idol, yung sumusuporta sa akin, kasi napi-feel po namin ni Ephraim, mga ka-idol, yung pag-usapan natin yung tungkol sa views. Yun po nakikita namin ni Ephraim, mga ka-idol, kung doon sa ano, sa exploration, mga ka-idol, pinagko-compare-compare namin ni Ephraim. Sa explore kasi, mga ka-idol, delikado. Itataya mo yung buhay mo. Papasok ka sa bundok na walang kasiguruhan na makakabalik ka pa ba. Pero mas ano yun, mas tumataas yung mga views namin ni Ephraim pag ganun yung mai-upload namin sa aming YouTube channel. Pero napakadelikado, mga ka-idol, pasensya na po talaga. Napakadelikado. So, ayan, hindi na kami magtaka, mga ka-idol, kung mga ganito lang mai-upload namin na mag-views lang ng 100, 200. So, okay na yon. At least, mayroon kaming mai-upload sa aming YouTube channel. So, kaya lang, hindi namin makukuha yung 100 dollar sa aming YouTube channel na kailangan para makasahod ka. So, yun po ang napapansin namin, mga kaidol, no? Pero maraming salamat pa rin sa inyo, mga kaidol, no? Kasi andyan pa rin po kayo nagpapaalala sa amin, yung mga sabi nyo po na mag-iingat po kayo, Bert, magdala kayo ng panglaban sa kanila, yung mga ganon. Alam nyo, mga kaidol, malaking tulong na po yun sa amin kasi ginagawa po namin yun, napi-feel po namin, dama namin na mahalaga rin po kami sa inyo. Kaya lubos kami nagpapasalamat sa inyo, mga kaidol, no? So hindi man kami mga ano ni Ephraim ngayon, mga kasamahan namin, hindi man po kami isang mga malakas na hunter, pero kaya po namin tumulong, mga kaidol, kung kinakailangan. So ayan, yan po ang nangyari po, mga kaidol, no? So mahirap, mga kaidol, ang isang hunter na kagaya namin na kung minsan ay umaasa kami sa sahod ng YouTube pero hindi kami makakasahod sa loob ng isang buwan kasi may mga problema ka na dapat mong unahin. So nakikita naman talaga namin, mga kaidol, mas malakas yung views namin pag andun kami sa explore kasi yun ang nasanayan ng mga viewers natin, no? So Ayan, hindi kagaya sa ano, mga kaidol, na sa mga ibang hunter na hindi namin kilala sa mga iba't ibang lugar. So patuloy sila sa pagtugis o pag-explore para masugpo yung mga bandido na nagkalat sa aming lugar, no. Kasi nakikita rin namin, mga kaidol, sa bawat exploration nila ay makakasahod sila ng makukuha nila yung standard or minimum sa YouTube na $100. So buwan-buwan makakasahod po sila, mga kaidol. Hindi kagaya po namin. Kaya yung minsan ang explore namin, mga kaidol, no, hindi ma-successive kasi pag maubusan kami ng pagkain o pang-ulam o panggasto sa mga bata, mawalan rin ng pagkain ng mga magulang namin. Kailangan rin namin talagang huminto muna sa explore para makapaghanap ng mapagkakitaan para makapagbigay kami sa magulang. Mabuti na lang, mga kaidol, andyan pa rin yung mga ibang hunters na patuloy na lumalaban sa aming kalaban, mga kaidol, no. So nagpapasalamat na rin kami, mga kaidol, no, sa mga ganun kasi marami pa rin kaming mga kagaya namin na mga hunters na patuloy na lumalaban. So sa ngayon, mga kaidol, yung si Ephraim at saka si Bert ay may problema na namang haharapin. So yung nangyari sa kapatid ng asawa ng kapatid ni tatay, so kailangan naming puntahan yun. Kailangan kaming makikiramay doon para maipadama naman sa kanila na ano rin kami, nagluluksa rin para sa kanyang asawa, no, na namatay. So isang biglaan na pagkamatay, mga kaidol, talagang traidor tong sakit na high blood, isang atake lang, ayan, nawalan na talaga ng buhay. So ganun talaga, mga kaidol, no. So ayan, shout out na lang po sa inyong lahat, mga kaidol, no. So sana hindi kayo magsawang sumusuporta sa amin. Sa ating mga solid viewers, sa mga silent viewers namin, no, na patuloy na nanonood. O sa mga viewers din namin, sa mga supporter namin na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. Always ingat po kayo palagi, no. Pati na yung mga pamilya niyo, mga kaidol, no. At sana matigil na po yung gulo sa lugar kung saan ngayon, ano, no, nagigiyera na yung Israel at saka yung Iran. So sana po hindi masali yung ating lugar, no, na Pilipinas. Kasi magulo na talaga yan, mga kaidol. So, shout out na lang sa inyong lahat, mga kaidol, no? And always, God bless po sa inyong lahat. Yung thank you so much sa inyong walang sawang suporta sa akin. Kay Bert Strike TV. Okay na sa amin yung mga kaidol, yung maka ano kayo at saka yung hiling lang namin, mga kaidol, kung hindi man kayo magkakagusto sa video namin, yung hiling lang namin sa inyo, mga kaidol, yung pag no skip ads, malaking tulong na po yun talaga, mga kaidol, kasi doon kami kumukuha ng dagdag sahod namin sa ads na hindi nyo i-skip. So, malaking tulong na po yun, mga kaidol. So, shout out na lang sa ating mga solid viewers, Luzon, Visayas, Mindanao, no? Manila, marami tayong mga supporter na nanonood dyan. Kahit saang sulok ng mundo. Maraming salamat po talaga, mga kaidol, no? Sa mga hindi ko nabanggit na shout out, no? Shout out na lang po sa inyong lahat. So, ayan, mga kaidol, no? So, may isa pa akong hiling sa inyo, no? Sana suportahan niyo pa rin yung ano, no, yung munting channel natin sa FB, no? Yung kasi nagre-release po tayo ng umpisa po tayo nag ano doon, mga kaidol, sa Facebook. So, sana dumating rin yung panahon, no, na makapagsahod po tayo doon, no, para sa ating pamilya, no. So hindi naman po tayo kasikatan yung mga sikat na mga vlogger ngayon na doon na umaasa sa kanilang sahod sa Facebook, no, kasi malalaki na yung sahod nila. So yung sa atin lang, yung kung ano yung dumarating sa atin o kung ano yung madatna natin ay yun lang po yung sa atin. Hindi naman natin ipilit-pilit, no. Sa mga ano lang, yung hiling lang sa aking Facebook page, no, paki ano lang po, like and share po. Malaking tulong na po yun, mga ka-idol, no. So, yan, thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Inyo pong tagapaglingkod, nagpapasalamat po sa inyo. Bert Strike TV, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.